Hilahin mo ang iyong lubid, Crispin.
Huh? Kung nasa atin sana tayo, nakasama ng nanay, doon na hindi ako matatakot. Sa bahay natin ay walang magbibintang na magnanakaw ako. Hindi papayag ang nanay. Pag nalaman niya pinapalo nila ako ay... Ganito na lang ba tayo, kuya? Bukas sana ay magkasakit ako. Matagal na magkasakit para alagaan ako ng nanay at hindi na pabalakin sa kumbento. Sa gayon, ay walang nagsasabing magnanakaw ako. Hindi na rin ako mapapalo. Pati ikaw, kuya, mabuti yata ay sabay na tayo magkasakit.
Aba, huwag! Pare-parehong tayo mamamatay. Ang nanay ay dahil sa sama ng loob at tayo namang dalawa ay sa gutom.
Magkano nga pala ang sasahurin mo sa bangto, kuya?
2 piso. 3 beses kasi ako pinagmulta.
Bayaran mo na, kuya, bayaran mo na. Ang sinasabi nilang ninakaw ko para hindi na tayo tawagin magnanakaw. Bayaran mo na, kuya.
Naku, Crispin! Ano pang ibibili ng pagkain ng nanay? At saka sabi ng sakristan mayor, ay 2 onsa raw ninakaw mo. Alam mo ba ang 2 onsa ay katumbas ng 32 piso?
6 na kamay at 2 daliri. At bawat daliri ay piso. Ilang kwalta ba ang piso?
160.
160 kwalta? 160 tigi isang kwalta? Naku po, at magkano naman ang 160? Ha? Mas mabuti pa palang ninakaw ko na nga.
Crispin!
Huwag kang magalit, kuya. Sabi ng kura ay papatayin daw niya ako sa palo pag hindi ko nailabas ang pera. Kung totoo ko sanang ninakaw, edi malilitaw ko. At saka, patayin man nila ako, ay maibibili ko kayo ng damit ng nanay. Kung ninakaw ko nga sana.
Ang inaalala ko ay makakagalitan ka ng nanay kapag nalaman ito.
Ganun ba, kuya? Sabihin mo na lang sa nanay na marami na ako natanggap na palo. Ipapakita ko sa nanay ang mga latay ko, pati ang butas kong bulsa. Wala itong laman kahapon, kundi isang kwartang na aginaldo ko noon pang Pasko, pero kinuha pa ng kura. Noon lang ako nakakita ng ganong kagandang kwarta. Hindi maniniwala ang nanay na magnanakaw ako. Hindi!
Kung magsumbong ang kura?
Kung gano'n na ikaw na lang ang umuwi. Sabihin mo sa nanay na may sakit ako. Hindi ako uuwi.
Huwag kang umiyak, Crispin. Hindi maniniwala sa kanila ang nanay. At saka, hindi ba sabi ng matandang Tasyo na masarap daw ang inihaing pagkain sa atin ng nanay?
Masarap? Hindi pa nga ako kumakain. Hindi daw ako papakainin habang hindi ko naililitaw ang pera. Paano kaya ako maniwala sa kanilang nanay? Sabihin mo, kuya. Sabihin mo na nagsisinungaling ang sakristan mayor. Sinungaling silang lahat. Magnanakaw tayo dahil sa masamang bisyo ng tatay natin.
Magmumulta ka ng kalahati, Basilio, pagkat mali ang tugtog mo sa kampana. At ikaw naman, Crispin, maiiwan ka rito hanggang ilitaw mo ang iyong ninakaw. Pinayagan na po kami. Hintayin kami ng nanay ngayong alas 8. Alas 10 ka na uuwi, Basilio. Pero bawal na po maglakad sa kalye mula alas 9. Malayo pa po ang bahay namin. Sino kung mag-uutos sa akin? May isang linggo na po namin hindi nakikita ang nanay namin. Itigil niyo na to!
Kuya, huwag mo akong iwan! Papatay nila ako! Nanay! Kuya! Nanay!
Sa labas, tumitila na ang ulan at unti-unting umaaliwalas ang langit. Pinagdugtong ang mga lubid, itinali sa poste ng barandilya, at nagpadausdos na pababa sa gitna ng dilim si Basilio.